Ayaw matanggal ng magneto. Ito yung ano, yung magneto na ayaw matanggal. So after 3 days, babalikan natin. So try natin to kung effective yung ginamit natin na technique. So let's do it. Oh. Ayan na. Baklas na. Okay. Ayun. Yun mga kasayte, natanggal din sa wakas. Successful, walang sinira. Ayan. Ayan yung stator. So magpapalit tayo ngayon ng oil seal kasi natagas. Pero yung magneto, tanggal din natin na walang pwersahan. Lilinisin natin yan bago palitan ng oil seal. So ito yung stator. So kakalinis lang natin ito nung nakaraan, kaso tumagas pala dito. So maglilinis tayo ulit dito. Maintenance ulit. Nalinis na natin mga ka-asayte. Ayan. So pati yung stator nalinis na rin. So magpapalit na lang tayo ng oil seal. Repaint na rin natin yung ano, magneto mga ka-asayte. So ayan na. Para hindi mabilis kalawangin. Road test pa.